Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata anim, talata anim hanggang labing isa. At narito ang isang lalaki na naroon sa loob ng sinagoga sa araw ng pamamahinga, at ang kanyang kanang kamay ay paralisado. Kaya nga binabantayan ng mga Pariseyo at mga tagapagturo ng kautusan kung ano ang gagawin ni Jesus muli sa araw ng pamamahinga. Subalit alam ni Jesus ang kanilang iniisip. Kaya tinawag niya ang lalaking paralisado ang kamay at pinalapit niya sa unahan. At tinanong niya ang mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseyo, alin ba ang naaayon sa kautusan, ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga, ang magligtas ng buhay o ang pumatay? Ang kanang kamay ay malalim ang simbolismo sa kultura ng mga Hudyo at ganun din sa kasulatan. Unang-una, ang kanang kamay ay simbolo ng paggawa. Ang mga tao ay may lakas sa kanang kamay kung ihahambing sa kaliwang kamay, at nagbubunga ang buhay, nagbubunga ng mabuti ang buhay at mga gawain kapag nakakapaggawa o gumagawa ang tao gamit ang kanyang kanang kamay. Pangalawa, ang kanang kamay ay simbolo ng kalinisan, sapagkat ang mga Hudyo ay kumakain gamit ang kamay. Wala pa silang mga kubyertos, kutsara, tinidor o ano paman noong mga panahon na yun. Kakain sila ng tinapay at mga iba pang pagkain gamit ang kanang kamay, sapagkat ang kanang kamay ay itinuturing na malinis. Ang kaliwang kamay ay ginagamit sa ibang bagay, no, panglinis sa maruruming bahagi ng katawan, panglinis sa mga maruruming lugar. Kaya nga palagi sila ay totoong nagbabantay sa paggamit ng kanang kamay. Ang pangatlo, ang kanang kamay ay simbolo ng pagpapala. Kapag ang isang ama ay pagpapalain ang isang anak, ipapatong niya ang kanyang kanang kamay sa ulunan ng kanyang anak.
Ang ibig sabihin, kapag paralis-, paralisado ang kanang kamay ay hindi makapagbibigay ng pagpapala at walang pagpapala. Ikaapat, ang kanang kamay ay simbolo ng pakikipagtipan, ugnayang makadiyos. Kaya nga sa pagdadaong palad ng dalawang gumagawa at pumapasok sa isang tipan, iniaabot nila ang kanang kamay sa isa't isa at sila ay nagkakadaupang palad. Kaya nga maaari nating sabihin, ang isang tao na paralisado ang kanang kamay ay isang tao na hindi makalabas sa kanyang sarili at walang kaugnayan sa iba. Hindi makapasok sa tipan, hindi makapasok sa buhay ng iba at ang iba ay hindi makapasok sa buhay niya. Isang taong nag-iisa. Ang isang taong paralisado rin ang kanang kamay ay kailanman ay hindi makatanggap ng pagpapala at hindi rin siya maging pagpapala sa iba. Ang isang taong paralisado ang kanang kamay ay walang kalinisan. Naroon siya sa karumihan. Kung ang kaliwang kamay ang gamit, ayun ang ginagamit sa pagkain. Ibig sabihin, sa kultura ng mga Hudyo, ang tao ay marumi. Ang kanang kamay ay simbolo ng paggawa at maaari nating sabihin na ang isang taong malakas ang kanang kamay ay nakagagawa, nakalilikha, at ang kanyang ginagawa ay nagbubunga at ito ay mabuti. At yung taong kaliwang kamay ang ginagamit, ang ibig sabihin nito ay hindi nakakalikha at walang bungang mabuti ang kanyang mga gawa. O kaya nga maraming ulit, no, sa kasulatan kahit kay Hesu Kristo na kanyang sinasabi na ang mga papasok sa kaharian ng langit ay ilalagay sa kanyang kanan. Ang mga susumpain ay ilalagay sa kanyang kaliwa. Kaya nga sinasabi rito ni Hesu Kristo ang patungkol din sa kanang kamay. Ano ba ang naaayon sa kautusan? Gumawa ng mabuti o gumawa ng masama? Sapagkat ang taong paralisado ang kanang kamay, maaring siya ay buhay. Ngunit kung walang pagpapala, walang kaugnayan sa iba, walang kalinisan at walang bunga ang kanyang buhay, totoo maaari siyang buhay, ngunit maaari na rin siyang ituring na patay. At itong ebanghelyong ito ay para sa ating lahat. Maaaring ang lalaking ito ay bawat isa sa atin.
Na ang ating buhay ay ma- ay maaaring kulang sa pagpapala at hindi tayo maging pagpapala sa iba. Hindi tayo maging regalo para sa buhay ng iba. O maaaring hindi tayo makapasok sa buhay ng iba. Hindi tayo magkaroon, magkaroon ng pagkakataon na makipag-ugnayan. Ang ibig sabihin, wala tayong lumabas, wala tayong lakas na lumabas sa ating sarili. O kaya naman, tayo ay nasa karumihan. O wala tayo sa tama, nandun tayo sa kaliwa, tayo ay nasa mali. Kaya nga kung paanong tinawag ni Jesucristo ang taong ito, tayo rin ay tinatawag niya. Kaya nga ang sinabi niya, nung tinignan niya ng buong pagmamahal ang lalaki, isa lamang ang sinabi niya, iunat mo ang iyong kamay. Iniunat nga ng lalaki ang kanyang kam- kanang kamay at ito'y gumaling. At ito ang totoong kapahingahan. Pinagpapahinga ni Jesucristo itong taong ito na buong buhay niya ay nagdurusa. At ngayon din ay sinasabi sa atin ng Panginoon, gusto kitang magpahinga. Lumapit ka sa akin. Bibigyan ko ng buhay ang paralisadong kanang kamay. Magkakaroon ka ng ugnayan sa kapwa at sa Diyos. Isang tipan ng pag-ibig sa kapwa at sa Diyos. Magkakaroon ka ng lakas upang makagawa ng kabutihan. Magkakaroon ka ng lakas upang totoong maging malinis. At magkakaroon ka ng lakas upang maging pagpapala at pagpapalain ang iba. At kailan ito nangyari? Kung ang pinag-uusapan natin ay ang pag-unat ng kamay. Pinalaya tayo ni Jesucristo sa pagiging paralisado, sa kahinaan, kakulangan, kadiliman, kasalanan, noong iunat niya ang kanyang mga kamay sa krus. Ito ang gamot sa paralisadong kanang kamay. Noong iunat ni Jesucristo ang kanyang mga kamay sa krus. Ito ay tanda na iniuunat niya ang kanyang kamay sa tao at sa kanyang Ama sa langit. Muling binibigyan, muling binubuhay ang kaugnayan ng sangkatauhan sa Diyos na banal sa kalangitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.